So ayun mga kabayanik, bali ito. Bali meron na naman tayong bagong project mga kabayanik at tinitira ng mga tropa. Ito, papakita natin ang bagong project natin, ang building.
1, 2, 1, 2, 3, go!
Ayan ang bagong project natin mga kabayanik. Iyon, no? Building 509. Yan, at nagsisimula ng mga tropa. Tapos yung iba, medyo pinapa-evacuate na natin. Lilipat ng ano, ibang tirahan. Yan o, at checkin natin yung mga tropa. Ayun o. Eh, parin Daniel oh, sa taas. Ayun o, parin Daniel. Akitin natin sila mamaya-maya. Ayan o, building 509. So, medyo ano na to. Itong building na to, may mga 50 years na to. Re-renovate natin mga kabayanik. Medyo ano, babalatan natin to ng buhay. At makikita nyo ang magiging finished product nito mga kabayanik. Yan, at nag-start tayo sa right. Sa right side ng building. Yan, at binabakbak na ng mga tropa. Yan, si Romnick. Yan. Si Jojo, ayan o. Nag-chipping na. Ganito kasi kami rito. Tatanggalin lahat yan. Bago lahat yan. Yan o. Si Mel. Yon, si Chong Arnulfo, Chong Nelson. Yan o. Walang matanda-tanda dito. Walang galangan dito. <laughs> Tira-tira dito mga kabayani. Tingnan nyo naman. Sino magsasabing may edad na yan, oh? Bumibira pa ng jackhammer. Di ba? Ayun o, Chong Nelson, oh. Isipin nyo. Di ba? Ayan. Ano to? Tatanggalin yung buhangin na ito. Palit buhangin tayo rito mga kabayani kasi basa na yan. Tapos yung pipe case na yan, papalitan din natin yan mga kabayanik. Tapos pipinturahin yan. Yan, ito si Jojo, ayan oh, pintor yan. Nagsisimula na siyang scraping lahat yung mga lumang pintura. At syempre, sisimulan niya yan. Tatanggalin nila yan, mga pintor. Yan. Yun oh, binakan pa. <laughs> Binakan si Chong Nelson. Oy, Chong Nelson! Hindi kasama yan. Huwag yan. At ayan, iayusin natin lahat yan. I-renovate natin yan. Yung mga tropa naman natin, mga tubero, tinatanggal na nila yung mga fixture. Ako ito, natanggal ko na yung ano rito, yung branch panel dito, panel branch dito. Natanggal na natin, papalitan natin ng bago yan. Magpa-piping tayo uli ng bago. Tapos lahat ng mga lumang wire, alisin natin yan, yung mga fixture. Tatanggalin natin yan, lahat bago yan, mga pinto, lahat yan, bago yan. At babalatan natin ang buhay ito. So yan mga kabayanik, at kaya tayo doon sa second floor. Mga kabayanik, bali right side lang muna tinitira ng mga tropa. Kasi, kaya right side muna ang tinitira namin kasi kailangan namin tumira dito mga kabayani, kaya nandun sa left side kami. Ayan, si Elmer, you know, binabaklas na yan nila yung mga fixture. Parang masama loob mo.
Siyempre. Yan, at binabaklas na nila yung mga fixture. Si Toto. Si Toto andun sa may kitchen. Yan.
Nakatayo yan.
Oy! Ayan, ayan, ayan. Tinatanggal na yung mga existing na tubo, yung mga luma. Ayan na. Baklasin na lahat yan, mga kabayani. Akyatin naman natin yung ibang mga tropa. Bali, ano, kasi konti na lang kami dito, mga kabayani, kaya nagkaroon ako ng sitwasyon ng paghahati-hati ng tao, tsaka yung time management namin. Tapos yung ano, yung plano namin dito sa building na to, kung paano namin titirahin na mabilis, kahit konti. Ayan, si Parin Dandan, oh. Tinitira na rin ni Parin Dandan yung mga ano niya. Yung mga fixture niya, natanggal na. Yung bowl na lang naiwan. Tapos, good morning. Ayan, pare. Parin Dandan at si Chun Chun Mumbai. Ayan, oh. Si 56 andito. Ayan, <laughs> 56.
Mamaya, scorer na naman.
<laughs> Scorer na naman. Yan, tinatanggal na nila yung mga pinto, mga kabayani. Tapos, siyempre, unti-unti na yan natin. Pero dahil nga konti kami, mga kabayani, yun ulit ko, medyo discarding ano lang kami. Discarding marino lang. Hindi naman na kailangan na madaliin, pero kailangan madaliin. Tapos ito yung fish wire natin. At yun nga, mga kabayanik. Doon, akyat tayo sa fourth floor. Fourth floor, third floor. Oh, third floor pa lang to. Fourth floor. Akyatin natin yung fourth floor. Ayan. Akyat tayo, mga kabayanik, sa fourth floor. <coughs> Bali, ano na lang kasi kami dito, 14. Ito, natanggal na nila yung water heater. Yan, natanggal na nila yung water heater. Yung mga tubo na lang, sunod. Yung mga tubo. Tatanggalin na nila yan. Tapos chichipingin din yan. Yun, alisin ko rin yung mga lahat ng ano rito. Mga existing na laman niya. Baklas yan, mga kabayanik. Tapos, dito inassign ko si ano, Parin Daniel. Sa si Lustre, yung dalawang mason namin. Dalawa lang kasi mason namin. Bali, mag-start kami rito sa rooftop. Yan o. Ayun o, si Parin Daniel. Yan o, inaayos niya na yung titirahin niya. Nalinis na nila o. Oy, pwede na matulog. Tapos sunod na araw, mag-aakyat na tayo ng lifter. Tapos mag-aakyat na ng buhangin, semento, graba. Yan. At yan o, si Lustre at si Danilo. Daniel pala, <laughs> Danilo. Mali. Oy, may halaman ni Romnick to.
Dispatcha yan.
Ito naman ito gagawin, ah. Linisan lang namin.
Oo, doon nga, sa kabilang ano.
Dinaman na namin para
Oo. Yan. Lahat ng mga fixture na yan, tatanggalin natin mga kabayanik. At any moment, pwede na kami magsimula. Clearing muna kami ngayon, clearing. Clearing, didismantle lang lahat. Yan mga kabayanik, ang project na natin ngayon. Ganito, yung mga panood nyo sa mga nakaraang kong video mga kabayanik, eh yung mga finished product naming mga project, mga building na finish na namin. Ganito nagsisimula ang trabaho namin. Lahat muna, chipping kami, chini-chipping yung mga flooring, tinatanggal yung mga tiles, tapos tinatanggal yung mga lumang buhangin. Dahil papalitan namin ng bagong buhangin yan. Di ba? Magsasan backfilling kami. Kaya yung mga luma na yon eh tatanggal na. Dahil mga babad na sa tubig yon. Tapos yung mga pintura, scraping din yung mga lumang pintura. Tapos masilya, pintura ulit, primer, ganyan. Tapos electrical din, ganun. Tanggal yung mga old wirings, mga fixture, tanggal lahat yun. At yun nga mga kabayanik. So, inshallah, maging maganda at safe yung aming trabaho dito sa building na to. Kung makikita nyo, ayan mga kabayanik, medyo talagang ano na siya, sira, sira na talaga. Mas masahol to doon sa ginawa naming tatlong building. Mas matindi damage na ito mga kabayanik. Kung makikita nyo, sa ladder pa lang, oh. Diba? Marami ng ano, problema. Kaya ayusin natin yan mga kabayanik. So yan, bali ito ang panibagong project natin mga kabayanik. Building 509. You know, si Jojo. Yun, the birthday boy. Si parang Elmer, oh. Ayan, oh, at si Chong Nelson. Ayan, si Romnick, sinisimulan ng bakbakin. Ayan, sinisimulan ng bakbakin. Andito rin si Toto. Chong Arnulfo. Ay, ayan si Mel.
Si Mel! Ayan si Mel! Mel! Ayan, at building 509. Yan ang itsura. Ito ang itsura ng i-renovate natin. Yan o. Building 509. Bakit?
Dapat pagbibintang niyo ako may hasang, panay ko na hinihingi ko sa inyo.
Baka ikaw nagtapon dyan.
Imbis na hindi tatapunan eh, nagbintang na may hasang. Paano yun mangyayari? Ito na yung hinihingi ko.
Hey! Hey! Binibigla mo pala kami!
Puro video pa eh, di naman pangit naman.
Bilis ah!
Blessing.
Blessing. Alam mo ba kung anong blessing? Magpaturo ka sa akin. Huwag kang dampot ng dampot dyan, hindi mo alam.